Hmm.
Ito.
Tanawa daw.
Salamat kayo sa nagtanaw karong kagabi una sa live, no.
Ay, naa pa day oh. Ay, Ma'am Ria! Tama si Ma'am Ria.
Oh, Ma'am Ria.
Gitagsa-tagsaan man ni Ma'am Ria ang kuan.
Ma'am Ria.
Oo.
Basahon ngayon ako, no? Ito din eh.
Ikaw, day si Abigail.
Nanaslan na ka mo.
I'm happy to see you in person dito sa Japan. Tagahanga ako ng Elias J T V Band. From Ria Miyasaka. Yan, ma'am. Thank you, thank you so much, ma'am Mia.
Kaon ko kwarta pa.
Ma'am Ria Mi- Miyasaka.
Kaon sa ko sang kwarta be.
Sa pag, ano, ma'am, salamat kayo sa pagsuporta kanunay, ma'am.
Unya na ng kwarta nimo. Later na ng kwarta.
Kaon ko kaon.
Ha?
Nak, unya na nak ba?
Dili.
Oh, naisublay na Stitch.
Mm. Ito oh.
Dili ka din nak, be. Dili ka nak. Dili ka.
Wala po siya pangalan pero puro siya pagkaon.
Oo.
Ay, tigay ko kwarta be.
Bidaw.
Oh, mga Oreo.
Ay, oh. Katulugan naman ko. Uy.
Ano ikag seven eleven?
Ako
Ay, je- coffee jelly!
seven eleven. Mm-mm. Ay, okay, open eh.
Mukha, madaot ni ba? Mm. Lami.
Kape. Kape siya.
Coffee jelly gana.
Gani. Di ka na. Dagan kay mga pagkaon, no?
One, two, three,
Napkin man eh.
Hmm.
four, five, six, seven, eight, nine.
Tanawan pa yun niya.
Nine man eh!
Mo di ba na yung gipalit ganina?
Mm.
Bumili ka pala ng napkin.
Ano?
Unsa man ay day?
Pang ano sa throat.
Ay, oh, kani. Tambal sa kuan sa Drio, sa lalamunan. Uy, basa. Nabasa siya, day. Pero lami kay niya siya, day. Kaning mga kuan day.
Try.
Wala na, day.
Kaan mo pa, oy.
Unsa?
Uy, kalilo,
Kani po uli pangalan.
Ayun na, pangalan oh.
kala, tralalela, tralala, tralalela, tralala, kalelo, kalelo.
Yun, kani. Thank you so much sa kay kuan. Ay, kay Apollo man ni.